Maraming salamat sa ipinakita ninyong pagkaisog. Uh, to be brave, to be here today, to express our protest, to express our protest against a government that has no mandate in the first place. Explain ko sa inyo kung bakit walang mandato si Marcos Junior Ito ang tema ng ating protesta ngayon. Um, natandaan nyo, nagrally tayo sa Liwasang Bonifacio. Di ba may sumigaw doon na lalaki na kung si Liza Marcos ay nasa harap ko, sasampalin ko yan, kaliwat kanan. Di ba? Ako yun. At uulitin ko uli. Kung si Liza Marcos nasa harap ko, sasampalin ko kaliwat kanan three times. Sabi ng mga congressman dyan sa Kongreso, ungentleman daw ako. Dahil sasampalin ko yung babae. Siyempre, babae nga sasampalin ko. Kung lalaki, susuntukin ko. O, di ba? Eh kung susuntukin ko, baka maubos yung ngipin ni Liza Marcos. Alam niyo bakit? Bakit ko talaga sasampalin yung bruha na yan? Eto, para makita niyo yung pagkatao nitong babaeng ito. Kasi ito yung, sabi ko na nga, kung ang kalabaw ay national animal, at ang sampagita ay national flower, si Liza Marcos ang national problem. Pwede rin national palaka. Anyway, minsan, nung kampanya, dyan sa headquarters sa Mandaluyong, nag-meeting kami. Marami kami doon. Tapos may Indian na nag-present ng kanyang app. Hilig kasi si Liza ng mga foreigner. Oh. Eh, hindi, hindi, baba, babae ito. Tapos biglang namatay yung internet, naputol yung internet connection. So pinatawag niya yung in charge ng internet ng aming floor. Nung dumating, sinakal niya sa harap namin. Oh. Sinakal ni Liza Marcos yung pobreng empleyado niya at sinabi niya, ibalik mo yan ngayon agad. Siyempre, nasyak kami. Bayolente ang pinakita. Oh. Kaya nga sabi ko sa inyo eh, Yung babae na yan, yung bruha na yan, yung national problem na yan, dapat yan sampalin. Tatlong beses kaliwat kanan. Pero bakit ko nga ba talaga sampalin yung bruha na yan? Sa, hindi lang sa pagsakal niya sa pobreng empleyado, matapobre talaga sila. Ito yung istorya na palagi kong inuulit sa lahat ng pagkakataon na binibigay po sa akin ng Maisug. Um, naging congressman po ako sa lugar namin. Dumadaan po ako dyan noong two thousand seven, twenty ten. Nadadaanan ko po yung kalsada na yan palagi. Lunes, Martes, Miyerkules. Kasi pumapasok ako sa Kongreso. Huwebes hanggang Linggo, uwi ako sa amin. Inaatupag ko yung aking mga constituents. Tulad din ng mga congressman niyo. Dati, ang congressman dito si Susano. Tama ba ako? Kay Susano ito na distrito, di ba? Ani? O, kaibigan ko yon. So, nung dinaya ako ni Smartmatic noong twenty ten, naging kalaban ako ni Smartmatic. Labing apat na taon kong kinalaban si Smartmatic na hindi nyo alam. Noong twenty sixteen, sumigaw si Marcos na dinaya siya, di ba? Totoo naman talagang dinaya siya ni Smartmatic. So tinawag nila ako. At sa loob ng anim na taon, tinulungan ko sila. Nagsilbi po ako sa kanila, walang bayad kahit piso. Hindi po ako nagpabayad sa kanila. Dahil ito ang pinaglalaban ko. Kung ito yung pinaglalaban ko, malinis na halalan, hindi ako dapat magpapabayad. Di po ba? Oh. So, nung nag-file na si Marcos ng kanyang Certificate of Candidacy, tinawag ako ni Liza. Nag-meeting kami, nag-lunch kami at sabi niya, pwede ba pumunta ka sa headquarters ng dalawang beses lang, kahit dalawang beses lang sa isang linggo? Alam ko na gagawin pala niya akong panakot kay Smartmatic para hindi sila dayain uli. So ilalagay niya ako sa headquarters para gawing boogeyman. So sabi ko, sige, kahit araw-araw pa ako nandun, walang problema yan. Tapos sabi niya, magkano ibabayad ko sa'yo? Sabi ko, wala ka naman binayad kahit piso sa loob ng anim na taon, ba't ako magpapabayad ngayon sa'yo? Tapos sabi niya, sige, pag nanalo tayo, gagawin kitang komisyoner ng COMELEC. Pagkatapos gawin kitang chairman. Eh siyempre natuwa ako. Pagkakataon ko na na malinis yung eleksyon natin. Na hindi na ibibenta sa mga politiko na ang kawawa ang taong bayan. At naniwala ako sa promise ni Liza Marcos. Bakit? Dahil siya naman talaga ang nasusunod, hindi si Marcos. Oh. Si Marcos, under the saya lang talaga yan. Dakilang under the saya.
Walang imik si Marcos kay Liza Marcos. Kaya nga sabi ko, national problem talaga tong babaeng ito. Oh. So, naniwala ako, una, dahil alam niya yung pinaglalaban ko. Pangalawa, dahil alam kong siya ang nasusunod. Marso, habang nangangampanya tayo, uniteam, uniteam. Pero si Liza, ayaw niya kay Sara. Yan ang totoo. Plastikan lang yun. So ayaw ni, ayaw ni Liza Marcos kay Inday Sara. So minsan sinabi niya sa akin, actually may meeting ako kay Liza Marcos at may dalawa ding pumasok ng mga marites. Nauna pa silang umupo. Sabi ni Liza, ito paulit-ulit ko, sinulat ko talaga to para lahat ng sinabi niya as she pronounced it, yun ang masasabi ko sa inyo. Sabi niya, guys, I have a meeting with the owners of Smartmatic. Oh, may meeting daw siya sa may-ari ng Smartmatic habang nangangampanya tayong lahat. I need two technical guys. Yung dalawa, yung Marites, ang ibig niyang sabihin. Nung lumingon siya sa akin, dinuro pa ako at sinabi, but not you because they hate you so much. So anong ibig sabihin doon, mga kababayan? Nakipagpulong si Liza Marcos sa may-ari ng Smartmatic at kailangan niya ng dalawang technical guys para i-explain sa kanya, ipaliwanag sa kanya, hindi kung paano bibilangin ang boto. Matagal ko nang in-explain yan sa kanya. Naintindihan na niya paano bibilangin ang boto. Kung may nandoon ang may-ari ng Smartmatic, may dalawang technical guys pero hindi ako pwede, anong ibig sabihin doon? Ang pag-usapan ay paano manipulahin ang boto. Paano magnakaw ang mga magnanakaw. Ang tawag ko sa kanila ngayon is snatcher eh. Ang snatcher sa Malacanang. Yan, ang snatcher number one si Liza Marcos. Ang snatcher number two si Bongbong Marcos. Oh, snatcher ng boto. Kaya sabi ko sa inyo kanina, walang mandato yung dalawa na yan dyan sa Malacanang. At hindi ako takot na ibulgar to sa publiko dahil totoo ang sinasabi ko. Alam nyo mga kababayan, hindi ako pwedeng magkamali sa sinabi ko sa inyo dahil si Liza mismo, Marcos, ang nagsabi sa akin. Magkakaroon ako ng pagpupulong sa may-ari ng Smartmatic at na-research ko yun. Dumating dito sa Pilipinas, ayon sa record ng Bureau of Immigration, si Roger Peñate Alejandro Martinez, ang presidente at co-founder ng Smartmatic. Tama ang sinabi ni Liza Marcos. Pagkatapos ng eleksyon, eto na.
Yung grupo ni General Rio nakakuha ng datos mula sa COMELEC. At lumabas, mahigit tatlumpung libong makina nag-transmit ng resulta galing sa iisang I P address lamang. Dapat bawat